Hello, what's up? Tirahin ko na, baka tirahin pa ng iba. Ibig nyo bang sabihin na kami di mahalaga? Inubos nyo na ang pundo na walang itinira. Iba kayo sa lahat, sa lahat na mga kurap. Sana di nyo na inubos, nagtira kahit sentimos. Lubog na tayo sa utang, kayo lang ang yumayaman. Iba kayo sa lahat, sa lahat ng mga kurap. Iba kayo sa lahat, sa lahat ng mga kurap.